Ito pala ang dahilan kung bakit struggling sa first two games si Dorian Finney-Smith bilang Lakers player. Pero bago yan, pag-usapan muna natin ang patungkol kay Jimmy Butler. Alam naman natin ang balita na gusto na nga ni Butler umalis sa Miami Heat kung saan nag-request na nga ito ng trade. Dahil dito, marami ang nakapansin dahil tila sinasadya na ni Butler na hindi magpakita ng agresibo kontra Pacers kung saan nagtala lamang ito ng 9 na puntos, 2 rebound at 4 na assists. At sobrang mababa naman ang kanyang stats sa plus-minus, kaya naman nakuha ng Pacers ang panalo. Sa post-game interview, sinabi ni Jimmy Butler na gusto niya lang ulit maging masaya habang naglalaro ng basketball. Masaya nga daw siya sa Miami sa labas ng court, pero sa palagay niya, hindi na siya magiging masaya maglaro ng basketball dito. Dagdag pa ni Butler, willing daw siya matrade kahit sa anong team at gusto niya lang talaga makaalis sa Miami Heat. Kaya ayun nga, lantaran na ngang sinabi ni Butler na gusto na niyang malipat sa ibang team at hindi siya masaya sa Miami Heat. At lumalabas nga ito sa kanyang mga stats, halatang hindi binibigay ang kanyang best na laro at sa ngayon ay tila naghihintay na lang siya na matrade. Kung magpapatuloy ang ganitong laro ni Butler, malamang ilalagay na lang siya sa bench ng Miami Heat habang naghahanap na sila ng magiging kapalit sa kanya. At well, ngayon ay pag-usapan na nga natin ang bad news tungkol kay Dorian Finney-Smith. Kaya pala siya struggling so far sa Lakers. Sa first two games ni Dorian Finney-Smith, naglaro siya ng 44 na minuto para sa Lakers. Pero ang kanyang na-score lamang ay 5 puntos. Sa buong 44 na minuto na iyon, may 5 rebounds at 4 na assists. Pero ang kinagandahan naman doon, kahit walang production si Dorian Finney-Smith sa offense, ay sa depensa naman siya bumabawi. Kung saan sa 44 na minuto na paglalaro niya para sa Lakers, mataas naman ang plus-minus stats nito. So ibig sabihin nun, maganda pa rin ang naitutulong niya kahit hindi maganda ang offense. At isa nga daw sa dahilan kung bakit struggling pa itong si Dorian Finney-Smith ay dahil may injury pala siya. Actually, last week, nireport ito ng Brooklyn Nets. Sabi dito, Nets are trying to save Dorian Finney-Smith from himself. Matapos daw na ang ankle sprain niya ay naging calf injury na. Kaya ito din ang dahilan kung bakit hindi siya masyadong pinapalaro at parang limitado ang kanyang minuto dahil may iniinda pala siyang injury. At tingnan natin kung anong hakbang ang gagawin ng Lakers dito, kung hahayaan ba nilang gumaling ito para makapaglaro siya ng buo at maabot ang kanyang full potential. Ano ang masasabi niyo tungkol sa performance ni Dorian Finney-Smith? I-comment yan sa ibaba.
From here, I'm not.
Maraming salamat!